Naranasan mo na bang maramdaman na tahimik na nagbabago ang buhay sa paligid mo? Na ang isang hindi inaasahang sandali, isang liko ng tadhana, ay biglang magbabalik ng isang tao sa iyong landas. Sagittarius, binubulong ng universo ang iyong pangalan, ginagabayan ka ng mga palatandaan na hindi mo pwedeng balewalain. Ngayong gabi, habang pinapanood mo ang video na ito, magbigay pansin sa bawat salita, sa bawat paghinto, bawat isa ay maaaring baguhin ang takbo ng iyong puso. Ang iyong malalantad ay hindi lamang mensahe, ito ay isang pintuan. Isang pintuan na maaaring magmulat sa tadhana, muling pagdugtungin ang mga nawalang landas, at magbukas ng mga pinto na akala mo ay matagal nang nakasarado. Sagittarius, napansin mo ba ang mga banayad na palatandaan sa paligid mo nitong mga nakaraang araw? Ang tahimik na sulyap, ang biglaang alaala, o ang pakiramdam sa kaibuturan ng iyong puso na may taong iniisip ka kahit mula sa malayo. May mahiwagang paraan ang buhay ng paggabay sa atin, gamit ang maliliit na pagkakataon at banal na pahiwatig upang ituro tayo sa lugar kung saan talaga tayo nababagay. Ngayong gabi, habang pinapanood mo ang video na ito, buksan ang iyong puso sa mga posibilidad. Inaayos ng universo ang mga pangyayari, nag-organisa ng isang liko ng tadhana na maaaring muling pagdugtungin ka sa isang tao na palaging nakatakdang maging bahagi ng iyong paglalakbay. Sa paniniwalang Filipino, ang mga sandaling ito ay pahiwatig, mga bulong mula sa kalangitan na nagpapaalala sa atin na wala ang lahat ng ito ng basta-basta. Bawat kisap ng ilaw, bawat banayad na simoy ng hangin, ay maaaring magdala ng mensahe para lamang sa iyo. Maghanda ka, Sagittarius, tahimik na gumagalaw ang iyong tadhana, at ang iyong landas ay malapit nang magbago. Emosyonal na pagkatuklas. Sagittarius, naramdaman mo na ba ito nitong mga nakaraang araw? Ang tahimik na hatak sa iyong puso na tila imposible ipaliwanag, na para bang may isang hindi nakikitang tao na marahang nagpapaalala sa iyo na sila'y naroroon pa rin. Nagsisimula ito sa maliliit na bagay, isang pamilyar na amoy sa hangin, isang kanta sa radyo na bumabalik sa alaala na akala mo'y nakalimutan mo na, o ang biglaang paglitaw ng isang mukha sa isip mo na nagpapahinto sa tibok ng iyong puso. Hindi ito simpleng pagkakataon, sa pananaw ng mga Filipino sa buhay, ito ay mga pahiwatig ng langit, banal na palatandaan, mga bulong mula sa universo na ginagabayan ka pabalik sa landas na maaaring akala mo'y nawala na. Maaaring naramdaman mo ang biglaang pananabik habang naglalakad sa isang pamilyar na kalye, o siguro isang panaginip ang nagising sa iyo sa gitna ng gabi, na nag-iwan sa puso mong balisa at isip mong puno ng tanong. Baka naalala mo ang isang pag-uusap, isang tawa, o isang panandaliang haplos mula sa nakaraan, at ito'y bumabalik sa oras na hindi mo inaasahan. Ang mga sandaling ito ay hindi basta-basta. Sila ang marahang pag-udyok ng tadhana, na ipinapakita sa iyo na tahimik na inihahanda ng universo ang entablado para sa muling pagkikita, muling pagdugtong, isang liko ng tadhana na tanging ikaw lamang ang makakapasok. Sa kulturang Filipino, marami ang naniniwala na lumilitaw ang mga palatandaan sa pinakapangkaraniwang sandali.
Ang kumikislap na kandila sa tahimik na gabi ay maaaring magdala ng mensahe. Ang biglaang lamig sa hangin ay marahil paalala mula sa iyong mga ninuno na sinasabi na ikaw ay ginagabayan at pinoprotektahan. Kahit ang maliliit na ritual na maaaring nagawa mo noon, tulad ng pagbulong ng iyong pangalan habang nagliligtas ng puting kandila, paglalagay ng basil sa ilalim ng unan, o pagbagsak ng barya sa umaagos na tubig, ay tahimik na nag-aayos ng enerhiya pabor sa iyo. Ang mga banayad na gawaing ito ay nag-ugnay sa iyo sa universo, na nagbibigay daan upang maramdaman mo ang mga bagay na karaniwang nakatago sa paningin. Ang iyong emosyon ay maaaring halo ng nostalgia at pananabik. Marahil sinubukan mo nang magpatuloy, ngunit natagpuan mong muling naaalala ang mga alaala na tila lumalabag sa lohika. Ang universo ay gumagana sa mahiwagang paraan, Sagittarius. Ang biglaang pagnanais na bumalik sa isang lugar, tingnan ang isang mensaheng hindi mo pa nabubuksan, o maisip ang isang tao sa eksaktong sandali na iniisip ka nila, ay hindi pagkakamali. Ang mga karanasang ito ay mga hibla na hinahabi ang mas malaking tapiserya, isang landas na tahimik na inihahanda ng kosmos para sa iyong mga hakbang. Pansinin ang maliliit na pagkakataon. May bang taong biglang nabanggit ang pangalan na sinubukan mong kalimutan? Nakasalubong mo ba ang isang matagal ng kaibigan na hindi alam ay may dalang balita o mensahe na humaplos sa iyong puso? Itinuturo ng karunungang Filipino na kahit ang pinakakaraniwang pangyayari ay maaaring maging tagapagdala ng tadhana. Nakikipag-usap ang universo sa pamamagitan ng simbolo, mga alinggaw ng nakaraan, sa mga panandaliang sandaling nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapatanong sa kaluluwa. Maaaring mapahinto ka, maramdaman na tila ang oras mismo ay nakikialam upang magdala ng kaliwanagan. Sagittarius, ang mga sandaling ito ay mga paanyaya, paanyaya upang buksan ang puso, makinig sa mga banayad na palatandaan, at maramdaman ang hatak ng tadhana ng walang takot. Ang emosyon na nararanasan mo, gaano man ito nakakalito o napakalakas, ay kinakailangan. Pinupukaw nila ang iyong intuisyon at inihahanda ka upang makilala ang liko ng tadhana kapag dumating na. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong paglalakbay ngayong gabi, pansinin ang mga damdaming sumisibol ng hindi inaasahan, ang mga alaala na bumabalik ng hindi inaanyayahan, at ang mga palatandaang lumilitaw sa oras na pinakamailangan mo. Ito ang marahang paalala ng universo na ang iyong landas ay hindi kailanman tunay na nawala, na ang mga koneksyon na nakatakdang bumalik ay matatagpuan ang daan, at na ang iyong puso ay hindi kailanman nag-iisa. Inihahanda na ang entablado, Sagittarius, at ang iyong emosyonal na kamalayan ang unang hakbang upang masaksihan ang liko ng tadhana na unti-unting magbubukas sa iyong harapan. Espiritual na pagbubunyag.
Sagittarius, habang marahang ginagabayan ka ng universo pabalik sa isang taong noon ay tila malayo, inilalantad din nito ang mas malalim na katotohanan tungkol sa iyong landas. Ang iyong emosyon, ang mga balisa mong iniisip at biglaang alaala, ay hindi basta-basta, sila ang mga alingawngaw ng kosmikong disenyo. Ang mga bituin sa itaas, ang posisyon ng iyong tanda, at ang mahiwagang daloy ng enerhiya ay nagsasama-sama upang ipaalala sa iyo na walang bagay sa buhay ang nangyayari ng walang dahilan. Sa tradisyong Filipino, bawat kisap ng ilaw, bawat bulong ng hangin, at bawat panaginip ay nagdadala ng mensahe mula sa universo at sa iyong mga ninuno, ginagabayan ang iyong mga hakbang ng hindi mo man namamalayan. Ngayong gabi, ibinubunyag ng tarot ang mga nakatagong pattern na humuhubog sa iyong tadhana. Sinasabi ng mga baraha ang tungkol sa mga siklo na natapos na at mga aral na natutunan, pati na rin ang muling pagbubukas ng mga pintuan, mga oportunidad na dumarating sa hindi inaasahang panahon. Marahil naisip mo kung bakit naglaho ang ilang koneksyon, kung bakit naghiwalay ang mga landas, o bakit tila laban sa iyo ang tamang panahon. Sagittarius, ito ay dahil kailangan ng universo na kayong dalawa ay lumago, maghanda, at iayon ang inyong enerhiya. Ngayon, pinaplanong muling pagdugtungin ng universo, isang liko ng tadhana na idinisenyo upang magdala ng kaliwanagan at paggaling. Magbigay pansin sa mga banayad na palatandaan. Ayon sa paniniwala ng mga Filipino, kapag nakakita ka ng puting paru-paro, maaaring ito ay mensahe ng kaluluwa. Kapag biglaang kumislap ang kandila kahit walang hangin, maaaring ito ay palatandaan mula sa iyong mga ninuno o banal na gabay na nagmumungkahi na malapit nang magbago ang iyong landas. Ang mga simbolong ito ay may espiritual na kahalagahan, nagpapatunay na ang mga puwersang mas makapangyarihan kaysa sa atin ay kumikilos. Marahil naramdaman mo ang hindi maipaliwanag na kapayapaan, biglaang init sa dibdib, o malinaw na kaisipan habang nagmumuni o nagdarasal. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga pagpapatunay na inaayos ng universo ang mga pangyayari pabor sa iyo. Tahimik na humuhusay ang iyong intuisyon. Ang kutob sa iyong puso na balikan ang isang pag-uusap, magpadala ng mensahe, o bumisita sa pamilyar na lugar ay ang iyong espiritual na kompas. Binibigyang diin ng kulturang Filipino ang pagtitiwala sa mga ganitong panloob na hatak. Mag-ilaw ng puting kandila ngayong gabi, bulungan ang iyong layunin, at ituon ang pansin sa malinaw na damdaming kasunod nito. Ang gawaing ito ng maingat na ritual ay nag-imbita ng kosmikong enerhiya na makipag-ugnayan sa iyong mga hangarin, pinalalakas ang iyong kakayahang maramdaman ang mga koneksyon na muling babalik. Nagbibigay rin ang tarot ng babala tungkol sa pag-aalinlangan at takot.
Sagittarius, maaaring makaramdam ka ng pangamba, hindi sigurado kung tama bang muling makipag-ugnayan o kung muling mabubuksan ang dating sugat. Ngunit itinuturo ng espiritual na pagbubunyag na ang paglago ay kaakibat ng tapang. Ang mga nakaraang karanasan ay kinakailangang aral. Ngayon, nagbibigay ang universo ng pagkakataon na yakapin ang parehong enerhiya, ngunit may karunungan at kahandaan. Madalas pinapayo ng mga Filipino ang mga paglilinis na ritual sa ganitong mga sandali, pagsunog ng pinatuyong basil, pagbagsak ng barya sa umaagos na tubig, o pagwisik ng asin upang alisin ang negatibong enerhiya. Ang mga ritual na ito ay makapangyarihang kagamitan upang iayon ang iyong puso at isip sa banal na oras. Mapapansin mo rin ang mga pagkakatugma, ulit-ulit na numero, mga panaginip na sumasalamin sa realidad, o mga kanta na nagdudulot ng emosyon sa eksaktong oras na kinakailangan. Ito ay mga kosmikong pagpapatunay, Sagittarius, na ang tadhana ay kumikilos. Huwag baliwalain ang mga palatandaang ito. Sa halip, yakapin ang mga ito bilang gabay. Bawat detalye, gaano man kaliit, ay bahagi ng dakilang disenyo, hinahabi ang iyong kwento pabalik sa taong o enerhiyang palaging nakatakdang bumalik. Ngayon ang sandali upang magnilay ng malalim. Ang pagmumuni, pagsusulat sa journal, o simpleng pag-upo sa tahimik na kamalayan ay makakatulong upang makilala ang mga espiritual na palatandaang ito. Hilingin sa universo ang kaliwanagan, anyayahan ang gabay ng mga ninuno, at manatiling bukas sa mga sagot na dumating sa hindi inaasahang paraan. Itinuturo ng kulturang Filipino na ang universo ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng mga simbolo, madalas sa mga banayad na palatandaan na nangangailangan ng pasensya at pansin. Sa pamamagitan ng maingat na pagmamasid, hinahayaan mong umunlad ang kosmikong sayaw, nagdadala ng pangunawa, pag-unawa, at kahandaan ng emosyon. Sagittarius, unawain mo na ang espiritual na pagbubunyag na ito ay hindi lamang tungkol sa pagbabalik ng isang tao. Ito ay tungkol sa pagkilala ng iyong kaluluwa sa mga pattern, paghahanda ng iyong puso para sa harmonya, at muling pag-aayos ng iyong tadhana. Ipinapakita ng universo ang isang roadmap, at ang iyong papel ay magtiwala, mag-obserba, at kumilos ng may kamalayan. Ginagabayan ka hindi lamang upang muling makipag-ugnayan kundi upang pumasok sa bersyon ng iyong sarili na nakaayon sa pag-ibig, kaliwanagan, at layunin. Ngayong gabi, sindihan ang iyong kandila, bulungan ang iyong layunin, at magbigay pansin sa tahimik na mga mensahe sa paligid mo. Bawat kisap ng ilaw, bawat simoy ng hangin, bawat panaginip, at bawat alaala ay bahagi ng kosmikong palaisipan, ginagabayan ka patungo sa muling pagkikita na hinahanap ng iyong puso. Magtiwala sa banal na oras, Sagittarius, dahil ang liko ng tadhana na nagbabalik sa isang tao sa iyong landas ay hindi basta-basta. Ito ay kosmikong orchestration na idinisenyo upang tuparin ang tadhana, pagalingin ang mga dating sugat, at gisingin ang malalim na espiritual na pagkaunawa. Pagpapakita ng hangarin at patnubay.
Sagittarius, ngayong nakilala na ng iyong puso ang mga banayad na palatandaan at natanggap na ng iyong espiritu ang kosmikong gabay, panahon na upang kumilos ng may intensyon. Ang universo ay hindi lamang nagbubulong, hinihikayat ka nitong aktibong lumahok sa paghubog ng iyong tadhana. Itinuturo ng paniniwala ng Filipino na ang ating intensyon, kasabay ng maingat na ritual, ay maaaring palakasin ang daloy ng enerhiya na nagdadala sa kung ano ang nakalaan para sa atin ng mas malapit. Ngayong gabi, mayroon kang pagkakataong iayon ang iyong mga kilos sa kosmikong ritmo, niyayakap ang parehong pag-ibig at tadhana ng may kaliwanagan at layunin. Magsimula sa isang simple ngunit makapangyarihang ritual. Sindihan ang isang puting kandila na sumasagisag sa kadalisayan, kaliwanagan, at banal na gabay. Habang kumikislap ang apoy, bulungan ang iyong mga hangarin, ipahayag ng malinaw ang iyong nais na muling makipag-ugnayan, magpagaling, o buksan ang pintuan upang umunlad ang tadhana. Binibigyang diin ng tradisyong Filipino ang pagsasalita ng may paninindigan, ang iyong mga salita ay may bigat ng enerhiya at nagtataguyod ng realidad. Damhin ang bawat salita sa iyong puso. Higit pa ito sa isang routine, ito ay tulay sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng universo. Sunod, kumonekta sa gabay ng mga ninuno. Ilagay ang mga dahon ng basil sa ilalim ng iyong unan, isang Filipino na gawin na pinaniniwalaang nag-aanyaya ng proteksyon, kaliwanagan, at paborableng enerhiya. Habang ginagawa ito, pagnilayan ang mga aral na natutunan mula sa nakaraan. Isipin ang bawat liko ng tadhana, bawat paghihiwalay, at bawat muling pagkikita bilang hakbang na idinisenyo upang patalasin ang iyong espiritu. Ang iyong mga ninuno, gabay, at ang universo ay nagsasaayos ng puwersa upang tulungan kang gabayan ang muling pagdugtong ng may karunungan at biyaya. Isaalang-alang ang pagdagdag ng tubig at barya sa iyong ritual. Ilagay ang tatlong barya sa isang mangkok ng umaagos na tubig, ini-imagine ang iyong mga hangarin na dumadaloy sa universo. Dala ng tubig ang iyong mga nais habang iniangkla ng mga barya ang mga ito sa realidad. Itinuturo ng kulturang Filipino na ang gumagalaw na tubig ay sumasagisag sa paglilinis at pag-aalis ng mga hadlang, habang ang mga barya ay kumakatawan sa kasaganaan, oportunidad, at material na pagpapakita ng banal na oras. Habang pinagmamasdan ang paggalaw ng tubig, isipin ang paglilinaw ng iyong landas, at ang taong o enerhiyang nakalaan para sa iyo ay papalapit. Sagittarius, madalas nakikipag-usap ang universo sa pamamagitan ng mga numero at simbolo. Kung mapapansin mo ang mga paulit-ulit na numero, panaginip na sumasalamin sa realidad, o mga pangyayaring tila swerte, tanggapin mo ito bilang pagpapatunay ng pagkakaayon. Ito ay mga paalala na ang iyong pagpapakita ng hangarin ay nagpapatuloy. Manatiling maingat.
Panatilihin ang journal ng iyong mga karanasan, itala ang mga panaginip, biglaang alaala, at damdamin. Bawat tala ay patunay na ang iyong hangarin ay sumusugat, at ang liko ng tadhana ay pinapalakas ng mga puwersang kosmiko. Mahalaga ang iyong enerhiya. Panatilihing positibo at nakafocus. Binibigyang diin ng paniniwala ng Filipino ang kahalagahan ng paglilinis ng negatibong enerhiya bago humingi ng mga biyaya. Sunugin ang pinatuyong sage o insenso, budburan ng kaunting asin ang mga sulok ng iyong silid, o magpaligo ng may halaman o bulaklak upang pakawalan ang natitirang malas. Ang mga gawaing ito ay naglilinis ng iyong emosyonal at espiritual na espasyo, pinapahintulutan ang puso at isip na tanggapin ang gabay ng universo ng walang sagabal. Ang pagpapakita ng hangarin ay hindi lamang tungkol sa mga ritual, ito ay tungkol sa kaisipan. Habang isinasagawa mo ang mga gawaing ito, imahinin ang taong o sitwasyon na bumabalik sa iyong buhay ng may pagkakaisa, na tila ang tadhana mismo ang naggagabay sa kanilang mga hakbang patungo sa iyo. Damhin ang mga emosyon, kagalakan, kapayapaan, pananabik na umaalab sa iyong pagkatao. Binibigyang diin ng tradisyong Filipino ang damhin ang intensyon, hindi lamang ang isagawa ito. Kapag tunay na naniwala ang iyong puso, tumutugon ang universo ng may katumpakan at biyaya. Mahalaga ang pasensya. Ang liko ng tadhana ay bihirang sumusunod sa ating nais na oras. Magtiwala sa ritmo ng kosmos. Obserbahan ang mga palatandaan ng may pasensya, kumilos ng marahan, at manatiling bukas sa mga pagkakataong natural na dumating. Madalas magpadala ang universo ng marahang pag-udyok, isang pamilyar na tawag, isang mensahe, isang biglaang pagkikita, upang gabayan ka sa susunod na hakbang. Huwag pilitin ang resulta, sa halip, makihalubilo sa likas na daloy. Sagittarius, ngayong gabi, angkinin ang enerhiyang ito. Sindihan ang iyong kandila, ituon ang iyong intensyon, kumonekta sa iyong mga ninuno, at imahinin ang pag-unfold ng iyong tadhana. Bawat ritual, bawat maingat na pag-isip, bawat gawa ng pananampalataya ay nagpapalakas ng pagkakaayon sa pagitan ng iyong puso, kilos, at universo. Ang iyong landas ay hindi na basta-basta, ito ay maingat na inayos ng mga puwersang kosmiko, naghihintay para sa iyo upang lumapit at yakapin ang muling pagkikita, koneksyon, o oportunidad na nakalaan para sa iyo. Tandaan, ang pagpapakita ng hangarin ay parehong praktikal at espiritual. Itinuturo ng karunungang Filipino na kung ano ang itinanim mo ng may pag-iingat at intensyon, sa isip at puso, ay lalaki sa tamang panahon. Magtiwala sa proseso. Yakapin ang mga palatandaan. Sundin ang mga ritual. At higit sa lahat, panatilihin ang pusong puno ng pananampalataya, tapang, at kahandaan.
Ang iyong liko ng tadhana ay hindi isang malayong pangarap, ito ang realidad na inihahanda para sa iyo, ginagabayan ng mga bituin, universo, at mga hindi nakikitang puwersa na palaging nagbabantay sa iyong paglalakbay. Sagittarius, habang dahan-dahang humihinto ang iyong paglalakbay ngayong gabi, maglaan ng sandali upang huminga at magnilay. Ang universo ay buong gabing bumubulong sa iyo, ginagabayan ang iyong mga hakbang, at inaayos ang mga pangyayari na magbabalik sa iyo sa landas na palaging nakalaan para sa iyo. Bawat palatandaan na napansin mo, bawat biglaang alaala, at bawat kisap ng intuisyon ay isang mensahe, isang marahang paalala mula sa kosmos at sa iyong mga ninuno na ang tadhana ay maayos na umuunfold, kahit hindi ito nakikita. Nalaman mo na ang iyong mga emosyon, nakilala ang mga banayad na pag-udyok ng tadhana, at inayon ang iyong mga hangarin sa pamamagitan ng mga ritual at maingat na kilos. Itinuturo ng karunungang Filipino na ang pasensya at pananampalataya ang susi sa pagtanggap ng kung ano ang nakalaan para sa atin. Maging ito man ay sa pamamagitan ng kumikislap na kandila, dahon ng basil sa ilalim ng unan, o barya sa umaagos na tubig, tumutugon ang universo sa katapatan ng iyong puso. Binuksan mo ang iyong sarili sa mga enerhiyang ito, Sagittarius, at sa paggawa nito, handa ka nang tanggapin ang mga biyaya, muling koneksyon, at oportunidad na palaging nakalaan para sa iyo. Ang mga liko ng tadhana na nagbabalik sa isang tao sa iyong landas ay hindi simpleng aksidente, ito ay bunga ng kosmikong timing, espiritual na gabay, at ng iyong kahandaan na yakapin ang tadhana. Huwag padaliin ang proseso. Obserbahan, damhin at magtiwala. Kahit ang maliliit na palatandaan, tulad ng panaginip na nananatili sa umaga o isang hindi inaasahang salita mula sa isang taong akala mo'y malayo, ay kumpirmasyon na ang iyong puso ay nakaayon sa plano ng universo. Dalhin ang kaalamang ito pasulong, Sagittarius. Sindihan ang iyong kandila sa mga sandali ng pag-aalinlangan, bulungan ang iyong mga hangarin, at igalang ang mga palatandaang lumilitaw sa pang-araw-araw na buhay. Hayaan ang bawat simoy ng hangin, bawat amoy, at bawat marahang sandali na ipaalala sa iyo na ang universo ay hindi tahimik, ito ay laging gumagabay, laging nagbabantay, at laging nag-organisa. Ang iyong paglalakbay ay banal, at ang iyong landas, kahit paikot-ikot, ay nagdadala sa iyo sa kung ano ang tunay na hinahanap ng iyong puso. Ngayong gabi, angkinin ang enerhiya ng pananampalataya, kaliwanagan, at banal na oras. Magtiwala na ang iyong liko ng tadhana ay umuunfold ng eksakto ayon sa nararapat. Muling makipag-ugnayan, magpagaling, at lumakad ng may kumpiyansa, na alam na ang tadhana ay nasa iyong panig. Pinapaalala sa atin ng espiritualidad ng Filipino na bawat kilos na ginagawa ng may intensyon at paniniwala ay nagpapalakas ng ating ugnayan sa mga banal na puwersa sa paligid natin. Ang iyong landas ay naliliwanagan, Sagittarius, at ang taong oportunidad na nakalaan para sa iyo ay ginagabayan patungo sa iyo ng may perpektong katumpakan. Yakapin ang sandaling ito ng buo. Hayaan ang mga palatandaan, ritual, at mga pagmumuni na naranasan mo ngayong gabi ang gumabay sa iyong mga hakbang.
Inaayos ng universo ang iyong tadhana at handa na ang iyong puso. Sagittarius, ito ang iyong oras upang magtiwala, maniwala, at lumakad pasulong, na alam na ang isang liko ng tadhana ay nagdala sa iyo eksakto kung saan mo kailangan na naroroon.